Tanong ko sa iyo, bro, bakit may mga lalaking kahit hindi gwapo, hindi mayaman, hindi malambing, pero parang laging sila ang gustong piliin ng mga babae? Ano ba ang meron sila na wala sa karamihan ng lalaki? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang labindalawang bad boy traits na nakakahuli ng atensyon ng babae, ayon sa prinsipyo ng Stoicism. Kung ready ka nang maintindihan kung bakit mas naa-attract ang mga babae sa mga lalaking may edge, tapusin mo ang video na ito hanggang dulo. Unang-una, linawin natin, ang pagiging bad boy na tinutukoy ko dito ay hindi pagiging toxic, abusive, o manloloko. Ang tunay na bad boy na naa-attract sa babae ay yung lalaki na may disiplina, may confidence, at hindi basta sumusunod sa kagustuhan ng iba. Yan mismo ang nakaugat sa Stoicism, ang kontrol sa sarili, at ang hindi pagpapadala sa emosyon. Unang trait, confidence na hindi nakadepende sa babae. Ang nice guy, laging naghihintay ng validation. Pero ang bad boy, siya mismo ang nagva-validate ng sarili niya. Hindi niya kailangan ng approval para mag-feel valuable. Yan ang Stoic principle, self-sufficiency. Pangalawa, yung tahimik pero ramdam. Ang mga babae ay naturally naa-attract sa lalaki na hindi maingay pero may malakas na presence. Ang Stoic man hindi kailangan ng maraming salita, actions at aura niya ang nagsasalita para sa kanya. Pangatlo, control sa emosyon. Ang nice guy madaling magpanik, magselos, o magalit. Ang bad boy na stoic, kaya niyang manatiling kalmado sa kahit anong sitwasyon. At yan ang nagiging magnet sa mga babae kasi alam nilang hindi ka madaling matibag. Pang-apat, hindi needy. Ang nice guy laging available, laging sumusunod, laging naghahabol. Ang bad boy, may sariling mundo. Hindi siya nagmamakaawa sa oras o atensyon. At yun mismo ang mas nakakaakit, kasi parang challenge ka. Panglima, may malinaw na boundaries. Ang nice guy, binibigay lahat. Ang bad boy, alam niya kung kailan tatayo para sa sarili niya. Hindi siya takot na sabihin ang salitang hindi. Yan ang respeto sa sarili, stoic virtue yan. Pang-anim, madaling magdesisyon. Ang mga babae gusto ng lalaking alam ang gusto niya, at hindi natatakot pumili. Ang stoic man, hindi natatali sa overthinking. He acts with clarity. Pangpito, purpose muna bago pleasure. Ang nice guy inuuna kung anong magpapasaya sa babae. Ang bad boy, inuuna ang mission niya sa buhay. At ironically, doon lalo siya nagiging attractive. Pangwalo, may misteryo. Hindi niya nilalabas lahat ng bagay tungkol sa kanya. Ang stoic man marunong magtago ng ilang parte ng sarili niya, hindi dahil nagsisinungaling, kundi dahil hindi siya desperate para i-prove ang sarili.
Pangsyam, may lakas ng katawan at isip. Ang bad boy hindi lang basta may muscles, kundi kaya ring panindigan ang salita niya. Ang disiplina sa katawan ay refleksyon ng disiplina sa isip. Pangsampu, independent. Hindi siya naka-attach emotionally o financially sa iba. Kaya niyang mabuhay at magtagumpay kahit mag-isa. Yan ang tunay na stoic man, self-reliant. Panglabing isa, hindi humihingi ng paumanhin sa pagiging totoo. Ang nice guy laging takot na may masabing mali. Ang bad boy, diretso magsalita, totoo sa sarili, at hindi nagpapaapekto sa judgment ng iba. Panglabindalawa, kayang lumayo kahit gusto niya. Ito ang ultimate power ng isang lalaki. Hindi siya natatakot mawalan ng babae, dahil alam niyang hindi doon nakasalalay ang halaga niya. Ang stoic mindset, kung hindi sa'yo, hindi talaga para sa'yo. Ngayon bro, nakita mo na ang labindalawang bad boy traits na kusang naa-attract sa babae, ayon sa Stoicism. Hindi ito tungkol sa pagiging malupit o manloloko, kundi sa pagiging isang lalaking may paninindigan, may disiplina, at may respeto sa sarili. Kung gusto mo pang matuto ng ganitong klaseng wisdom para sa relationships at self-mastery, make sure na i-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-share mo sa iba pang lalaking dapat ding marinig ito. Tandaan, bro, ang tunay na kalakasan ng lalaki ay nasa kakayahan niyang maging kontrolado, disiplinado, at independent.